Hello guys, magandang tanghali sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. This is Caravan Vlog. Welcome to my YouTube channel. Thank you so much guys sa suporta nyo kahit paunti-unti pa lang yung viewers natin. Ang importante may viewers tayo. So dumadagdag naman araw-araw. So maraming maraming salamat talaga. Yung subscriber natin ngayon nasa 690 na. Kung hindi dahil sa inyo, eh, hindi tayo makakaabot ng ganyang kadaming subscribers, no? Kayo pa rin kasi yung inaasahan ng mga nagbablog, mga YouTuber natin. Kayong mga viewers ang aming inaasahan, na kahit papaano eh, nandyan kayo. Ito guys, pinapakita ko lang ulit yung mga halaman dito. Napakaganda yung pagkatubo nito, no? Dahil ito guys, yung dinidilig kasi dito, yung hugas bigas. Kaya kahit na hindi ka na gumamit ng mga fertilizer na panghalaman, yun lang yung hugas bigas guys, ipunin mo lang. Tapos kung may mga balat ng saging, ihahalo mo doon. Napakaganda ng bulas ng halaman pagka yun ang ina-apply nating fertilizer. So ito guys, ayan. Ayan. Compatible kasi yung loam soil at saka yung hugas bigas guys, compatible silang dalawa na ipares doon sa tinatanim mong halaman. Talagang kahit na nasa paso siya, kukunti lang yung lupa, basta yung lupa lagi mo lang i-cultivate. Ayan, ito guys, mga bagong tanim. Ayan. So makikita mo sa dahon pa lang guys, green na green. Ayan. Para tumaba at tumaba yung halaman, dun sa mga mahihilig maghalaman, yun lang yung gagawin nyo mga plantitos, mga plantitas, no? Yan lang yung gagawin nyo. Total, yung ginagamit nating lupa, yung mga nabibili na loam soil, yung gagamitin yung pang fertilizer, yung hugas bigas. Hindi na kayo kailangan gumastos pa ng fertilizer, yun lang yung gagawin nyo. Para hindi rin masayang yung ano, no, yung pagka naghuhugas ka ng bigas, iipunin mo yun guys. Iipunin mo yun. Eh, pakinabangan na rin yung tubig nun kaysa sa magdilig ka pa ng tubig. Yun na lang yung idilig mo kung talagang mahilig ka sa halaman, yun ay ginagawa mo rin siguro yun, yung hugas bigas yun ang pandilig. Okay guys, maraming salamat. Magandang tanghali. Sana nakapagpananghalian na kayo. Ingat po tayo lagi guys. God bless.